Pasensya na sa background. <laughs> Sa totoo lang, napakadaling tirahin yung mga magagandang moments. Pero, wow. Pero mas magandang i-feature siguro yung mga behind the scenes.
Kaon, Brad.
Kagaya niyan, so nagkaabiriyahan ang father ng bride. Pagdating mo kasi sa handaan, hindi mo nakita kung anong nangyari kagabi. Shout out kina ate sa mga nakasama natin na mag-decorate. Grabe. So, walang tulugan. Let's jump in. Shout out sa bagong kasal. Let's face it, free it lang naman talagang pinunta natin dito eh. Libreng chibog. Shout out na din kay Bossing Tasyo. Yan, formal na formal. Pink na pink yung kurbata. Shout out Elisa Dries, Rafay T V at Tribo Manobo. Shout out sa kapatid ng bride. At saka kay user Shower.
Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor.
Nakakatakot magpakasal kasi magastos. Pero real talk saglit, kailan ka ba dapat magpapakasal? Kapag may bahay ka na?
Kayo kung manliligaw kayo mga lalaki, papakiramdaman niyo yung babaeng liligawan niyo pagka malaki luwang ng bunganga, eh talagang katakot-takot na away ang susuotin mo. Sasabihin, ako ho ika eh lalagay na sa tahimik. Ano? Matatahimik ka ba pag ang asawa mo napangasawa ay madaldal? Kasama mo, babae madaldal at palatalo.
Emotional damage.
Tama nga naman, di ba? So we have dalawang lechon and of course tatlo for ihaw. Nang dahil sa pag-ibig, namatay ang limang baboy.
Pulutan na dis.
Starting line up yung kape, pero alam naman natin na yeah. Alam ko mahirap taga-ikot ng litson. Tapos eto, oh, ang dami mong tinatadtad. Grabe yung mga effort nila para lang magawa yung kasal. Wow, lemongrass, meron pang ganito. Tapos eto pa, may mga psst, <laughs> buwisit mga aso. Check attendance, Dodong Pilo. Kinilaw na balat ng baboy. Ito talagang gusto ko kapag mga behind the scenes kasi may mga putahe sila na kami-kami lang ang kumakain. Sila-sila lang ang nagluluto. Tapos hindi nila isi-serve ito kinabukasan. Ang litson sa bisita yan. Pero yung kinain natin kanina, amin-amin lang yun.
Tsaka eto pa, karagdagang video bago ka magpakasal. So grabe, ang hirap, no? Ayokong tumulong eh. <laughs>
Kaya ang sabi ng Diyos, mabuti, basa,
Lalong maigi ang tumahan sa sulok ng bubungan kaysa palatalong babae sa maluwang na bahay.
kaysa maluwang ang bahay mo. Makikisama ka sa babaeng palatalot madaldal. Mabuti pa doon ka na lang tumira sa sulok ng bubong. Mag-alaunggoy ka na lang doon.
So kailan ka ba dapat magpakasal? Ewan ko sa inyo. Basta ako dito, tapos na yung handaan, magugulay ako. So maghanda ka ng limang baboy. Yan, pwede ka na magpakasal. Thank you for watching. God bless sa'yo and the usual. Bye-bye.